Ayan, at palabas na tayo ng Move It Center. Na kita nyo naman, puro mga motor ang nandito sa loob. Ayan, at uh, ito po ang uh, lugar para hindi tayo maligaw sa ating pagpunta dito sa Move It. Kasi uh, kanal, naligaw kasi ako kanina rito at sumunod kasi ako sa Google Map. Pero malapit na rin lang naman. At yan, at palabas na nga tayo ng uh, Move It Center. At uh, papunta tayo ng Riverbank. Kasi uh, tiningnan ko kung anong mas malapit. Pero nakita ko na mas malapit dito pala ang daan dito sa may papunta ng Cubao. At uh, almost uh, two hours dito sa kabila.
In seven hundred meters, use the left lane to turn left on President C P Garcia Avenue South Service Road.
Dito sa may wini-win dinadaanan natin na ngayon. Kung saan tayo uh, dumidiretso. Sa kabila kasi nasa isang oras at twenty minutes lang yung papunta ng Cubao.
In seven hundred meters, use the left lane to turn left on President C P Garcia Avenue South Service Road. In five kilometers, turn right on fifty-ninth Marcos Highway West.
At yan nga, nandito na tayo sa may Riverbank. Dito kasi tayo dumaan kanina na dito tayo nagkandiligaw-ligaw.
Estimated time in traffic, seven minutes.
Yung pala nasa kabila. Kaya nga po, uh, mabuti naka-record ako ngayon at uh, naiano ko sa inyo, naibigay ko sa inyo ang tamang daan.
Turn left. Then turn left.
At papunta talaga, talaga ng Move It Center. Ito po nga Riverbank ay naging U-turn slot lang natin.
Turn left on Pine. Then turn left on a Bonifacio exit.
At uh, dito po tayo nag-U-turn para makabalik tayo sa ating pinanggalingan doon sa may Move It Center na ang way ay papunta ng Cubao.
Turn left. Turn left on Narrow. Then turn left on Pine.
Kasi po dito sa may uh, kinananan natin, papunta sana ako ng ano, ng Angono, na may alam ko C six ang daan is, uh, is dalaw, almost two hours. Pero dito sa papunta ng Cubao is uh, isang oras at twenty-one minutes lang, kaya bumalik na lang ako papunta ron.
Turn left on Pine. Then turn right on a Bonifacio exit. Turn right on a Bonifacio exit. Then turn right on a Bonifacio Avenue.
At yan nga po, uh, kumana na tayo para Way natin ay papunta na ng Cubao kasi mas malapit dito.
Turn right on A Bonifacio exit.
Ang yung binabaybay po nito ay madadaanan natin ay uh, Move It kung kayo galing ng Riverbank yan.
Then turn right on A Bonifacio Avenue.
Yan lang po, malapit lamang na bago dumating ng flyover papunta ng
Turn right on A Bonifacio exit. Then turn right on A Bonifacio Avenue.
uh, papunta ng Cubao. Bago dumating ng flyover, makikita nyo po yung uh, gate ng Move It Center.
Turn left on Riverbanks Avenue. Then turn left on Pine. Turn left on Riverbanks Avenue. Then turn left on Pine. Turn left on Riverbanks Avenue. Then turn left on Pine. In four hundred meters, stay to the left to U-turn slot.
At dyan sa araw na yan, makikita nyo, eh, nandyan yung uh, pinakang gate ng ano, pinakang gate ng uh, Move It Center. Ayan. At itong uh, binabaybay natin ito ngayon ay papunta na ng Cubao. Doon sa sinasabi kong flyover. Bago dumating yung flyover, kakaliwa na po tayo. Yan po yung uh, papunta ng uh, Move It Center. Para hindi po kayo maliligaw kagaya ko kanina.
Stay to the left to U-turn slot.